Ako na una. Mamaya na kayo umano, mag-dive ah.
Kaya ko yun, pre.
Ayun. Love na to, ikaw naman.
Ano?
Mamaya na.
Ano?
Okay.
Sumakit yung ulo ko, di ah.
Isa pa, isa pa dyan, isa pa. Ang sarap na mag-dive ah. Malakit na swimming pool yun eh. No, yung dive.
Hindi.
Oo. Depende.
Ganun, ganun di ba yun? Hindi ako makapag-dive ng swimming pool na maayos eh.
Flip. <laughs> Flip eh, no?
Isa pa dyan, ikaw naman una.
Pag-ubad na ako.
Ayaw mo na ginagawa ni Shemir dyan.
<laughs> Naka-video dyan eh.
Sakit na utong ko, sir.
Dali mo na, dive!
Diyan.
Lebron, tabi dyan. Baka mo matingin dyan ah. <laughs> Tabi dyan!
Wait lang. Pauli mo ako.
Oh, oh. Kala, kala ko may tayo sa gano'n. Sa ano dyan. Kala ko may ipit niya. Tabi dyan.
Go.
Sige, guloy niyo na guloy niyo dagat para umalis yung mga ano.
Ay, nang dive yun. Wala kwenta.
Mali na ka, mali!
Pag tubig ba to, sir? Pag tinubig to, masira. Kaya mo yung left.
Dapat pa ganyan eh. Mamaya na sakit ang ulo ko, di ah.
Dapat na, oh. Oh!
Kabaliwan. Kabaliwan yung ginawa eh, no?
<laughs> Katangahan din.
Diyan ka dyan! Isa pa dyan. Ikaw naman na, dive. Sarap mag-dive eh.
Paano to? <laughs> Hindi ka ba napapagod?
Hindi. Ang sarap eh.
Naka-medyas ako. Naka-medyas ako eh.
Maganda mataas eh. Dito.
Kaya tanong ko nga. Ao, ao.
Dive! Masarap kayo, dive! Masarap mag-dive! Dive! Masarap no? Tabi!
Wait lang. Mamaya na!
Nakakatakot mag-dive pag ano dito. Anong taas? May bata ba dyan? Wala.
<laughs> Bobo mag-dive, plak na.
Ang sakit! Ang sakit!